Hello, hello mga inday, mga dongdong! Kararating ko lang galing grocery. At ito po ang aking mga napamili. Ayan. Ito po mga inday, ang aking mga napamili. Ayan. Sigarilyo. Ito pa sa kahon. Ayan. Ayan. Ginirocery kanina umaga. Dahil marami pa tayong gagawin. Ito po ang halaga ng aking mga pinamili. Nagmamadali po ko mga inday na maggrocery kanina umaga. Dahil pagkatapos ko po maggrocery ay mananahi pa po ako. Ayan po yung mga aking tatahiin. Oh. Nakahanda na. Ayan. Ayan po mga inday ang aking tatahiin. Kaya ako nagmamadali kaninang umagang maggrocery. Ito po mga inday, yayari na. Mga sando po yung pang basketball. Ayan. Naka, naka-ready na. Ayan. Kaya po ako kanina ay nagmamadaling naggrocery para pagdating ko po ay mananahi naman po ako.